Magandang gabi po, mga ka-OFW. Ako po pala si Lisa, na nandito sa bansang Oman. 17 years na po ako dito, mga kababayan, mga ka-OFW ko. Eto, dati po akong nagtatrabaho sa bahay. Tagal po ako nangamuhan. Nanggaling din po ako ng Qatar. 2 taon din po ako doon. Sa ngayon po, nandito po ako nagtatrabaho bilang isang housekeeping sa isa pong clinic. At meron pong taong tumulong sa akin para po ako ay makalabas. At masasabi ko pong sobrang blessed ko po nung time na yun na dumating po siya sa buhay ko. Guys, eto, paggaling ng trabaho, eto po, magluluto na naman. Para po sa hapunan po to. Ang oras po ngayon dito sa Oman is 9 o'clock po ng gabi. Salamat po sa panonood po. Sana suportahan niyo po ako. Suportahan niyo po yung aking munting channel. Ako po ay nagsisimula pa lang. At wala po akong experience sa pagba-vlog, sa pagsasalita sa camera. <laughs> Ngayon lang po. <laughs> God bless po sa lahat. At sana po, please lang po, pa-support naman po. Pa-subscribe na rin din po. Salamat.